May anak kami, pero hindi ko kaitsura ang bata. Dear DJ Cory, itago ako sa ngalan nga Junjun. High school ako sa makilala ko ang babayi nga nagbilanggo sang tagipusuon ko. Itago ta siya sa ngalan nga Karen. Nakilala ko siya tungod sa mga friends ko nga babayi nga kasimanwa niya. Ginpangaluyagan ko siya, pero bag-o siya nagpasugot, may gin-ako ako sa iya. Or may gin-ako siya sa akon. 3 months pa lang kuno sila nga nag-break sang nangin boyfriend niya. Kag sa sulod sang 3 ka tuig nga magkarelasyon sila, madamo na ang natabo sa ila. Nakapaminsar ako. Pero nakabatyag ako sang kaluoy sa iya tungod sang ginhimo sang boyfriend niya. Sa kadugayon sang ilang relasyon, amo lang gali ato ang himuon sa iya. Ang bayaan siya. Tungod sa iban nga babayi. Nagbilib ako sa paghambal ni Karen sang matuod sa akon. Gani ginbaton ko siya sang wala sang pagpangduha-duha. Kag ginpangako ko sa kaugalingon ko nga ako ang magabulong sa iya tagipusuon nga nasakitan kag napaslawan, hasta nga malimtan niya ang iya nga inagyan. Kag gintagaan niya ako sang tsansa nga pangaluyagan siya. Wala nagdugay, nangin kami ni Karen. Girlfriend ko na siya. Fast forward, DJ Cory, 3 ka tuig ang nagligad, madamo kami sang naagyan sa relasyon namon. Away, bati, may bulagay pa kon kaisa. Pero nagabalikanay man dayon kami. Wala nagakadula sa pinsar ko nga palangga ako ni Karen. Pero siguro, panakip butas niya lang ako. Tungod sa lalaki nga nagtunto sa iya, ang first love niya, nga ginbataan siya. Kun kaisa, mabatyagan ko kay Karen nga indi niya ako amo na kapalangga. Pareho sa pagpalangga niya sa nangin first love niya. Pero ginaagwanta ko ina. Masakit? Pero handa ako nga himuon ang tanan para mangin maayo ang dalagan sang relasyon namon. Fast forward, fiesta sa probinsya namon. Nagtukar kami sa mga kabanda ko. After 2 days, nagpauli kami. Nagdiretso ako sa boarding house ni Karen. Pero wala didto si Karen. Hindi ko siya makontak.
Kag bisan isa sa mga boardmates niya, wala nakabalo kung diin siya. Naghalin ako, naglakat pakadto sa tinda para magbakal sang isda. Para in case nga magbalik si Karen, may pagkaon na. Kag samtang pakadto ako sa tinda, nasugata ko ang isa sa mga boardmates ni Karen. Ginpamangkot ko siya. "Uy, kabalo ka kung diin si Karen?" Ang sabat niya, "Ato siya sa friend namon." Hambal ko, "Ah, gali, pwede mo ko maupdan pakadto to?" Pero hambal sang boardmate niya, "Ay, sorry, papuli na kami tapos busy man si Karen eh." Sang tion nga ato, DJ Cory, daw kinulbaan ako. Balaan ko nga may nagakatabo nga likom sa akon ihibalo. So nagpauli ako sa balay, nagluto sang sudan, kag ara gihapon ang feeling nga hindi ako mapahamtang. Hindi ko makontak si Karen. Pagkadason nga adlaw, nagkadto ako liwat sa boarding house ni Karen. Ara na siya. Pero ara sa banyo kag nagapaligo. Sang hinali ko nabatian nga nagtunog or nga nagtunog ang cellphone niya. Ginkuha ko dayon ini. Nakita ko nga may nag-text. Itago nato ng tawo nga ini sa ngalan nga Louie. Ginbuksan ko ang text message kag ang nasiling, "Pakadto na ko da." Nakapaminsar ako. Ano ang himuon niya diri? Gani ako na mismo ang nag-reply kag hambal ko, "Boyfriend ni Karen, kag makadto ka di, mano ka di? Anong kinanglan mo?" Wala nag-reply ang Louie nga to. Kag sang natapos na sang paligo si Karen, ginpamangkot ko siya kung sino ang lalaki nga ato. Ang sabat niya sa akon, classmate kuno sang boardmate niya. Hambal ko, "Ti ngaa sa imo naga-text?" Kag ang sabat niya, "Nag-inom abi kami kagabi, kag may nabilin ko nga gamit sila. Gani makadto siya para idulong ang gamit nga nabilin ko." Kag tungod sa ginhambal niya nga ato, mas nagkabalaka pa gid ako. Ginpamangkot ko siya. Ngaa wala ka naghambal nga nakipag-chatting ka gali upod ang lalaki nga to? Anong may ara sa inyo? Sabat niya, "Friend to gani sang boardmate ko. Tabuan lang ara siya. So nagsabay na lang siya eh. Nagsabay na lang inom." Damo pa ko tani sang gusto ipamangkot, pero ginpili ko na lang ang magpakalinong. Basi maglabot na naman sa baisay kag inaway.
Then fast forward after 3 or 4 months, napabusong ko si Karen. Nagalaom ako that time nga magbag-o na ang pagtrato niya sa akon. Malipayon ako, kag bal-an ko nga malipayon man siya. Tungod mangin pamilya na kami. Gindala ko siya sa balay namon, kag mainit siya nga ginbaton sa mga ginikanan ko. Pero umpisa sang nanganak siya, nangin iritable na siya, kag permi lang nagainit ang ulo niya. Mas naglain pa gid ang pagtrato sa akon ni Karen. Hindi na siya ang Karen nga nakilala ko. Tanan nga oras kag pagpalangga ginbuhos niya sa anak namon. Wala niya ko ginasapak. Permi siya akig sa akon. Si Pakay ng hiligdaan namon, hindi na siya maghulid sa akon. Siya mismo ang nagatabog sa akon. Halos 2 ka tuig ko nga ginagwanta ini tanan. Hasta nga naubos ng pasensya ko. Kag nag-abot ang adlaw nga nadumduman ko nga mangita sang iban nga babayi nga magapalangga sa akon sa matuod-tuod. Bal-an ko nga sala pero wala ako sang choice kundi ipabatyag sa iya ang tanan nga sakit nga ginhatag niya sa akon. So may nakilala ako nga babayi sa Facebook. Nahulog ang buot ko sa iya. Nakipag-meet ako. Kag wala nagdugay, nangin kami. Isa ka gabi nag-imnanay kami sa mga tropa ko sa balay. Ginpakita ko ang pictures ng bag-o ko nga girlfriend sa mga tropa ko. Isa sa mga upod ko siya ang first cousin ko nga lalaki. Tungod sa pagkamarites niya, wala ko ginpakita ang picture. Pagkadason nga adlaw, Domingo sang aga, pagkabugtaw ko, nakita ko si Karen nga nagapungko sa higad. Matalom ang tulok sa akon. Makita ko sa itsura niya ang kaakig. Dugay-dugay naghibi siya. Ginpamangkot ko siya, nga naghibi ka? Nakibot ako sang ginhaboy niya sa akon ang cellphone ko nga ginauyatan niya. Kay gali, nabalaan niya ang about sa babae nga nakilala ko sa Facebook tungod sa marites ko nga pakaisa. Ginbuyayaw niya ako kag ginsakit pa. Wala ako sang may nahimo kundi ang managang na lang kag maghibi sa pagpangkastigo niya sa akon. Nagsorry ko sa iya pero ginhambalan ko siya. Di bala ikaw na mismo ang naghambal nga hindi mo na ko palangga? Kag wala ka nalabot sa akon. Adlaw-adlaw ginasakit mo balatyagon ko. Mabasol mo bala ko? Kung mangita ko sang babae nga magapalangga sa akon sang matuod-tuod?
Insakto ang nabatian mo, DJ Cory. Nahambal sa ako ni Karen ang mga masakit nga tinaga nga to, nga hindi niya na ako palangga. Naglabot sa 2 ka oras ang pag-istoryahanay namon, kag nangin okay kami dayon. Nangako ako sa iya nga hindi na ako magpangita pa sang iban. Kag nangako man siya sa akon nga hindi niya pagliwaton ang tanan nga mga ginpanghambal niya sa akon. Mga nahambal niya nga sobra kasakit sa balatyagon. Kag ang mga panakit niya physically sa akon. Ginutod ko dayon ang akon kaangtanan sa babae nga nakilala ko sa Facebook. Tungod bisan baliskadon pa ang kalibutan, palangga ko man gihapon si Karen. Sa mga oras nga ato, DJ Cory, nangin malipayon ako sa mga nabatian ko halin kay Karen. Nangin maayo ang pag-updanay namon, kag tuparay na kami liwat magtulog. Fast forward, 3 na katuig ang amon nga anak, pero hindi ko ma-deny nga nagalabay-labay kung kaisa sa pinsar ko ang gabi nga nag-inom ang girlfriend ko upod ang boardmate niya. Upod ang lalaki nga ato nga nag-text sa iya. Kung kaisa gani, madamguhan ko pa mo. Kag gulpi lang ko nagakamurag-muragan. Pamatyag ko, nasalisihan ako. May girlfriend ako. May anak kami sa girlfriend ko. Pero hindi ko kay tsurang bata. Hindi ko bi napamangkot dati kung ano oras siya nagpauli sa ila boarding house. Basta kadamo lang sa pamangkot nga nagadalagan sa pinsar ko. Gani, sang nagpinamangkot ako kay Karen, naakig siya sa akon. Ginabalik ko kuno ang mga bagay nga hindi dapat balikan. Hambal ko, hindi ko abi makatulog. Tungod nagalabay sa pinsar ko. Kag madamguhan ko ang gabi nga to. Daw may tawo nga nagapukaw sa akon para ipamangkot kay Karen kung ano gid ba lang natabo sang gabi nga ato. Nagdugay ang baisay namon, kay hindi siya gusto nga istoryahan ato. Mas nagduda pa gid ako sang hindi niya masabat ang pamangkot ko. Kag sa kadugayon sang pagbaisay namon, napilitan gid man siya nga mag-ako. Samtang nagainom kuno sila, naglakat ang boardmate niya nga babayi. Kag ginbilin sila nga duha ni Louie.
Pagkatapos nila mag-inom, gindulong siya ni Louie sa ilang boarding house. Pero pag-abot nila didto, nakalock ang gate. Hindi siya kuno makasulod. Nagtawag siya kuno sa akon pero wala kuno ako nagasabat. Gintawgan niya si Mama, kag ang hambal kuno ni Mama, tulog na ako. Ginhagad siya ni Louie nga didto na lang magtulog sa ila, tungod nakainom siya. Nagpasugot man siya kuno sa offer ni Louie kag didto may natabo sa ila. DJ Cory, samtang ginasaysay ni Karen sa akon ang tanan nga natabo sa ila ni Louie sang gabi nga ato, daw malumos ako. Halos sumbagon ko na ang dingding sang kwarto namon tungod sa kaakig ko sa iya. Hindi ako makapati nga nahimo ato sang babayi nga pinalangga ko. Hindi ko kabalo kung mabaton ko pa siya sa pihak sang ginhimo niya sa akon. Imagine, Miss Cory, 3 years. 3 ka tuig. 3 ka tuig niya ako nga gintunto. Amo na siguro ang rason kung ngaa permi ko nagakadamguhan ang bagay nga to. Tungod may kinanglan ko mabalaan. Nagsulod man sa pinsar ko nga basi ang 3 ka tuig namon nga anak, hindi ako ang amay. Puwerte ka sakit. Pero kung tulukon ang itsura sang anak namon, halin sang baby pa, asa sang 3 years old siya, daw okay man. Hindi lang gid siya anggid sa akon. Mas anggid siya gawa sa manghod ko nga lalaki. Nagsorry siya sa akon, nga nagsorry, pero hindi ko mabaton tungod sa kadako sang sala niya sa akon. Halos tanan nga oras ko ginbuhos ko para sa iya. Tanan nga ginhimo ko para hindi siya makuha sang iban. Pero ngaa natabo ato? Ngaa ginpabayaan niya nga matabo ato? Nadula lang ko, 2 ka adlaw, pagbalik ko may natabo na nga kamalamalahan. Hindi ko mabaton. Hasta nga daw nadula ako sa kaugalingon ko. Halos maghuramentado ako. Ginpalayas ko si Karen. Kag sang ginabitbit niya ang amon 3 years old nga anak kag ang iya maleta pakadto sa puwertahan, nagdalagan ako, or nagdalagan pakadto sa akon ang bata kag nagkupo sang hugot, nagahibi. "Papa, Papa."
Puwersa ko nga ginkuha ang iya kamot sa pagkupo sa akon. Tapos ginhambalan ko siya. "Upod ka to kay nanay mo. Hindi ta ka bata." Tapos ginsinggitan ko si Karen. "Hoy! Kuhaa di bata mo. Dal-a ni. Hindi ni akon." Pero ang bata nagkupo liwat sa akon. Nga nagtunog pa gid ang hibi. "Papa! Papa!" Ambot kung anong nagsulod sa pinsar ko. Nadala ako sang kaakig. Gintiklod ko ang bata. Natumba siya. Pero nagbangon siya. Kag nakita ko nga may gamay nga dugo sa bibig niya. Kag samtang nagalumpiga siya nga nagahibi, ako man gihapon ang ginatawag niya. "Papa, hindi ko bayai, Papa." Didto ako nakamarasmas, kag nagbalik sa kaugalingon ko. Daw ginkumos ang dughan ko. Nagdalagan ako sa bata. Ginkup-an ko siya. "Anak! Nak! Patawara ako. Sorry. Hindi ko hungod. Bad si Papa, bad. Love ka ni Papa, okay?" Hambal ko sa iya. Kag nagkupo ang bata sa akon. Kag bisan amo na to ang ginhimo ko sa iya, ngalan ko man gihapon ang ginatawag niya samtang nagahibi. "Papa, Papa, hindi ko bayai, Papa." Hindi ko maintindihan ang kaugalingon ko. Pero bisan amo na to ang nagkalatabo, ginbaton ko gihapon si Karen. Sa pihak sang ginhimo niya sa akon. Palangga ko nang bata eh. Sobra. Gusto ko siya alagaan. Gusto ko siya tagaan sang maayo nga kabuhi. Kag mahimo ko ina, basta hindi lang kami magbulagay ni Karen. Yes, ginbaton ko sa gihapon si Karen sang buo. Kag wala sang pagpangduha-duha. Nangako kami sa isa kag isa nga magabuligay kami kag hindi na maghimo sa mga bagay nga makaguba sa pamilya namon. Year 2019, nag-decide kami ni Karen nga magpakasal sa simbahan. Magsugod sa panibag-o nga paagi para mangin maayo amon nga kabuhi. Kag magsugod man sang panibag-o paagi sa bendisyon sang Ginoo. Kalipatan ang tanan nga nagligad. Magbuo sang malipayon nga pamilya upod ang duha namon ka anak.
Sa subong malipayon kag matawhay na kami nga nagapangabuhi. Bisan pa kung kaisa may problema nga nagaabot sa pamilya, pero daw kamag-an lang sang tanan. Kaya dayon solusyonan. Ang importante, maistoryahan ang mga bagay nga nangin rason sa mga away kag indi pag-intindihanay. Para hindi na magdako pa, kag hindi mahulog sa pagbulagay. Miss Cory, kung pamangkuton mo ako kung gusto ko pa hibaluon kung ako gid man ang biological father sang subang namon, hindi na lang. Hindi na importante. Wala na ako nagpa-paternity test o kung ano pa da. Kalimtan ko na lang to tanan. Kag himuon ko ang tanan nga masarangan ko para mangin maayo nga amay kag bana. Gani sa mga makalantaw sang video nga ini, may mga pagtilaw gid man sa kabuhi isang duha ka tawo nga nagapalanggaanay. Sa inyo na ina, kung magbuya kamo o kung magpabilin kamo. Pero kung palangga mo, hindi ka dapat magbaton sang tanan. Or handa ka dapat. Kung palangga mo, handa ka dapat magbaton sang tanan kag magpatawad. Batunon mo. Patawaron mo. Palangga ang asawa, palangga ang anak, kag hindi magkalipat mangayo sang bendisyon sa Ginoo. Kag sigurado nga magabunga ini sang maayo. Siguro ang tanan nga ini natun-an ko man sa mga ginikanan ko nga wala nagakataka nga magsuporta sa amon. Wala nagakataka sa pagsuporta. Grabe. Bisan may kaugalingon na kami nga pamilya. Gani nagapasalamat ako sa paggiya nila kag pagsuporta. Pati sa Ginoo. Ilabi na gid sa Ginoo. Kay wala niya kami ginpabayaan. Kag ginbag-o niya ang kabuhi namon. Hasta diri na lang ako, Miss Cory. Love, Junjun. Huy, bakit naman parang matamlay ka? Nako! Knows mo na bala ang Growtol Mega? Growtol Mega, multivitamins ini para sa mga teens and young adults nga may edad 12 years old pataas. Ang isa ka box ini is 80 capsules ang sulod. No? Isang capsule lang sa isa ka adlaw, sapat na. O, para sa diin ini siya? Syempre, para may energy ikaw, loves. Bakod ang imo nga immune system, mangin mas matalas ang imo nga pinsar, mas mangin matalas ang imo nga pinsar, mangin normal ang imo nga blood circulation, ma-improve ang imo nga skin appearance, kag mangin manami ang imo nga tulog. Growtol Mega!